Na tayo sa Monte Maria. Kasama natin si Lexi. Yan. Drop lang tayo kasi hindi siya pwedeng ano eh. Kasi may senior, kapag may senior, the drop lang. So yun. Pero may elevator naman to. So check natin kung magkano entrance. Way back 6 years ago, 4 years ago. Hindi pa tapos to eh, nung pumunta kami. Tsaka wala pang walk glass na yan. Tsaka yung mga hotel-hotel dyan. So yan na siya. Alright. Yung parking area. So malawak yung parking area. So yan ang parking area. So yan. So dati kasi ano naman na malapit-lapit lang yung parking area. So ito kasi ginawa na talaga nila ng parking area, malawak siya. Ayan. So kapag may tips lang, pag may senior citizen kayo, katulad ng ginawa namin, pwedeng i-drop na lang sa taas. Akyat nyo yung sasakyan, tapos i-drop sila doon. At least, di ba, lahat ng sakay nyo, <laughs> hindi mapapagod sa ano, kakakyat. Driver na lang yung bababa, tapos bababa uli para pick upin sila. Para hindi na sila mahirapan, di ba? So yun. So tara, alamin natin yung parking fee at saka yung entrance. So yan. So yan yung parking area natin. Yan. Malawak naman siya. So yun. O tara, ikutin muna natin. So, ito kasi yung pinaka-gate. Yan ang pinaka-gate. Pag may drop kayo, diretso lang. Kapag wala, dito lang. Eh, yan, liko lang kayo dyan. Tapos parkingan na. Yan. So maganda yung ano, maganda yung view. Pwede rin kayo magpalipad ng drone dyan. Kasi alam ko kapag dun sa pinakataas, may bayad dyan, 2.5 yata. So alamin natin, sigurado natin kung 2.5 talaga. So yung sa glass walk, ayan yung glass walk. Alamin natin kung magkano yung entrance yan. Bukas na. Alright, so lakad muna tayo. So yung si Lexi, yan oh, overlooking na oh. <laughs> So akyat lang. So yan yung entrance. So <laughs> matarik-tarik to. <laughs> So maraming mga riders dito yan oh. So diyan yung sa mga motor. Yan yung sa mga motor. Kita nyo naman yung view, di ba? Ang ganda. Yan, so doon yung parkingan natin sa sasakyan. So nakakahingal na dito pala. <laughs> Nakakahingal na. So ito pala yung maliit na simbahan. Dati ano, may simba dito.
May simba dito, tapos may simba rin dun sa baba. <laughs> So nakadalawang simba kami nung una namin punta dito. Tapos yung parking dito lang sa malapit. Pwede pang iakyat yung sasakyan dati. So yan, yan yung simbahan. Maliit na simbahan yan eh. Tingnan nyo. Na maliit na simbahan yan. May simba rin yan dyan. Tapos dun sa malaki, sa baba, meron din dun. So tara, ikutin natin. Tanong natin yung glass walk kung magkano. Ito na kasi yung glass walk, yun, oh. So ito na yung glass walk natin. Akala ko bukas na. As of February. Akala ko bukas na, hindi pa pala. So yun, may entrance din yan. Pero tingnan natin kung baka sa taas lang kasi. Tingnan natin ha. Yun oh. Hindi pa pala bukas yan. Boss, bukas na ba yan? Bukas na yan?
Yes sir, bukas na po sir. Pero hindi pa siya public open na.
Saan lang pwedeng
Available po siya sa VIP card sir.
VIP card?
Opo sir.
Kapag VIP card, saan lang, hanggang saan lang yan?
Di sir, ma-avail mo yan, saka yung kamay ni Mama Mary, saka yung Mirror Deck. Yan lang po yung available natin sir.
Ah, okay. So hindi pa pwede dun sa dulo.
Di pag maka-avail po kayo sir, pwede na po doon sir.
Ah, sa dulo.
Anytime po, opo.
Ah, okay. So magkano yung VIP card?
Yan po sir, hindi ko alam sir. Diyan pa kami staff dito sir. O mag-inquire po kayo.
Ah, dyan ba magbabayad?
Opo sir, opo, dyan po mga bayad. Andyan po yung staff namin.
Ah, okay, sige.
Pwede po kayo mag-inquire.
Saan ba yung daanan? Pwede kong tanong. Okay.
Yan sir, magtanong po dito.
Okay. Thank you, boss. Magkano po yung VIP card? Po? Ah, 10,000. Okay. Tinanong natin, available siya. <laughs> Pwede dyan sa glass walk. Pwede siya, pero mag-avail kayo ng VIP card nila na worth 10,000. So, yung 10,000 na yun, parang kahit ilan na yung kasama mo, lahat na. Kabuuan na, yung parang yung lahat ng attraction dito is ma-avail mo na. So, parang 10 years yata, parang ganun. Pero, yung glass walk na yun, i-open rin naman daw nila parang before Holy Week. Yan. So, before Holy Week, i-open din naman nila yan. So, yun. Open na yan before Holy Week. So, sa mga makapag-antay, yan. Antayin nyo na yung Holy Week. Kung glass walk lang naman yung gusto nyo, di ba? So, yun. Pero si Mama Mary, yung sa view deck, 150 per head. So, 150 per head yan. So, yan. So, dyan na lang muna kayo kasi yung glass walk is mahal eh. At saka hindi pa siya open. Antayin nyo na lang mag-open. Alright. So, yun lang naman as of February. Yan. So, antayin nyo na yung Holy Week. <laughs> Yung glass walk para makatipid-tipid kayo. Kasi mahal ng VIP. <laughs> So, yun, VIP card.
So ang ganda ng view dito sa taas, oh, yan oh. So yung glass walk na yan, mga VIP yan. 10K yan, 10K. VIP card. Kahit nila na yung kasama mo dyan. <laughs> Kaya nakakaano sila. Pero kung gusto nyo makatipid, antayin nyo na before ano, Holy Week. Before Holy Week, magbubukas na rin naman yan. So 10K VIP card dyan. Kahit ilan na yung isasama nyo. So kapag naihi kayo, may CR naman dito. Yan o, 5 pesos. Tapos yung telescope nila, yan o. 5 pesos din yan. Tapos 150 naman dun sa view deck. Yan o. So akyat tayo dun. So kapag senior is 100. Yan. So yan. Yan yung mahaba. Alam ko mahaba na yan. Ano na yun eh. Mindoro na yun eh. Tapos yung dalawang maliit na island, parang Tingloy at saka Verde Island. Tapos itong mahaba na yan, parang Mindoro na yan. Tapos Tingloy at saka Verde Island. Yan o, pwede nyo i-telescope yan yun. So, magkano yung telescope? Ayan o,
Ay, may Hulog.
5 pesos, 5 pesos. So 100 senior citizen sa view deck sa taas. Tapos 150.
Regular 150.
Ayan o, regular 150.
Senior student PWD 100.
Yun, narinig nyo naman.
Need ID po.
May ID kailangan.
7 years below free.
Yun. So, yun lang.
Sa mga gusto pong mag-telescope, insert 4 5 pesos coin.
Oh, yun.
Sa mga gusto pong bumili ng pasalubong, meron din pong tinda sa loob. Take care and enjoy!
Yun. Enjoy daw, enjoy. So, tara, akyat na tayo. Yan, 150, 100. Ito lang yan. Pagpasok nyo dito. Okay. So, eh, marami naman mga pasalubong dito. Kung gusto nyo bumili, yun, oh. Pasalubong. Yan. So, dito lang. So, hanapin natin yung elevator. Yung elevator nila. So yan, may waiting area dito. Waiting area. So yan yung elevator. Aakyat na tayo. Dun sa view deck ni Mama Mary. Yan. So, may waiting area dito. Yan, oh. So, elevator na tayo. Hanggang 17 yata to.
Ay, hindi. Akala mo ba, pangit din ang
So, one to sawa dito kapag ano, pag nakabayad na kayo, nakaakyat na kayo dito, one to sawa naman dito yung ano, kung gaano nyo katagal gusto. Sawa kayo sa picture picture. Ayan o. Ikot lang. Kaya makita niyo yung view doon. Silipin natin ha.